Hello, good morning, good morning, good morning everyone. Good afternoon, good evening sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo, OFW tayo. Good morning, nakapagkape na ba kayo? Nakapag-almusal na ba kayo? Nakatanghalian na ba kayo? Nakahapunan na ba kayo? Kahit saan man sulok ng mundo, di ba? Siyempre, OFW, hindi ko alam kung anong mga oras niyo na dyan, di ba? Ayan, sinarado ko lang para hindi masyadong mag-ingay. <laughs> So, ayun, mag-almusal muna tayo, no? Gagawa muna ako ng almusal sa umaga dahil tayo, bago tayo ako magprito, diba? Sabagay, naggagawa na ako. Nag-washing na ako ng mga damit ko. So, ayun, magtitimpla na tayo ng kape. Kape is life tayo mga OFW, diba? Pag walang kape, parang hindi ka <laughs> gising. Diba? Parang hindi maganda yung araw niyo, guys. Relate ba kayo? Alam, ang sakit pala ng mapaso. O, napaso ako kagabi. Natalimsikan ako ng mantika. <laughs> Grabe, ang sakit. Ang sakit, grabe. Ganun pala yun, no? Alam niyo, sa totoo lang, guys, ha? I-share ko sa inyo yung kalokohan ko pagpiprito. Ganyan, no? So, ito yung ano, ito yung piniprito ko. Ganyan. I-ano ko sa inyo, ha? Demonstrate ko sa inyo paano ko magprito. Sana huwag mahulog, ha? Ganyan, no? Pag nagpiprito ko, ganyan. Nakaganyan, may sandata, eh, no? May sandata. Tapos, ginaganon ko siya. <laughs> Eh, kagabi, nakaganyan na nga ako. Tapos, nabigla akong ganon. Eh, sa akin tumama. Kaya yun, ang sakit. Ayan. Buti yan lang. Akala ko madami, madaming maliliit. Sabi ko, ito lang naman yung napuruhan. Tapos, ang ginawa ko, guys, meron kasi akong ano, aloe vera. May aloe vera gel kasi ako. Ayun, nagmadali ako. Hindi Colgate yung ginawa ko, guys. Aloe vera gel. Soothing sa mga naano na sa face, ganito. Pero buti na lang kamo, hindi siya nagkaroon ng nagtubig. Hindi pa naman. Kasi kagabi to eh. E di sana nagtubig na, di ba? Pagising ka ng umaga, wala naman siya. Kasi guys, inagapan ko siya ng ano, inagapan ko siya ng aloe vera soothing gel. Yan. Pag, kunwari guys, na ano ako na yung mukha ko nasugatan or nagkakaroon na ng rashes, naanon ko siya ng ano, ng baking soda muna. And then, pagkatapos nun, binabalnawan ko. Pagkabalnaw ko niyan, inaanuhan ko na siya agad ng aloe vera soothing gel para hindi siya mag-dry at saka nag-aano talaga, inaano niya yung, na-absorb niya yung ano, and then at the same time guys na napapagaling niya agad. So yun, baka ito, kaya inaagapan ko kasi siya kagabi, kaya yun. Pero ito yung maitim na yan guys, hindi ko napansin yan na napaso ako, hindi ko napansin.
Meron din pala ako dito na paso ako na hindi ko napansin. Ito lang kagabi talaga, napansin ko talaga yan na tumalsik sa akin yung mantika. Ano, eh, nakalagay na nga ako ng ano, ng <clears throat> sandata ko, yung parang panangga ba. Ayun, hindi pa rin ako nakaiwas kasi nga ganyan oh. Pag ganyan ko, tas tumilapon yung ano, yung isda. Sabay gumanon sa akin, buti yan lang yung ano, kala ko madami. Hinugasan ko, pagkatapos kong hugasan, ano kaagad ako ng shower gel, ay yung ano, yung aloe vera gel. Yun. Basta dapat may ganun kayo mga OFW. Dapat may ganyan kayong pang ano. Ayan, pakita ko sa inyo guys ha. Pakita ko, wait lang. Sinarado ko na kasi nga para hindi mag-ingay. Ayan lang guys. Ayan. Ito yung ginagamit ko guys. Aloe vera siya. Sa ano to, sa Tony Moly yan. Soothing gel. Ayan guys. For face, pwede rin. <clears throat> Soothing and moisture. Ayan. Kaya napakaganda nito guys. Kaya pag ano, bumili na kayo ng ganito. Kasi nga, para pag natalimsikan kayo ng mantika, pwede nyo itong gawin. At pwede nyo sa katawan, sa neck din, pwede. Kasi nakalagay dito eh. Ayan o. The soothing gel moisturize and soothe rough, sensitive skin caused by internal irritants with the ingredients of moisture-rich aloe vera. Yun po yung nakaano dyan. Tapos yung direction to use naman is apply an appropriate amount to entire or part of your face or your body. Yun po yung nakalagay dito. So, napakaganda po nito guys. Promise. Kasi dati guys, ang dami kong mga ganito na aloe vera, nag-expired lang guys. Yung nakaano siya, parang nakaganito siya, nakapack na ganito. So, ayun. Ito kasi guys is $99 siya. $99 sa Tony Moly. Pero meron pa sa iba na sa Sasa, gano'n na may mas mura pa. Yung nakaano lang, hindi yung nakatube na ganito. So, ayun. Ito lang yung ginamit ko. The best yan guys pag na ano kayo, natalimsikan kayo ng mantika o gano'n, nasugatan kayo, i-ano nyo lang siya, mabilisan lang. Huwag nyo siyang kukuskusin kasi maiirita yan. Tignan nyo guys, oh, di sana ano lumobo, di ba? Kasi ang alam ko eh, pag natalimsikan ka ng mantika, At sobrang talagang ano, yung kumukulo talaga yung mantika niya. Siyempre, ba binaliktad ko kasi guys, siyempre kulong-kulo yun. Kaya nagulat ako, mahapdi sa umpisa. Mahapdi sa umpisa. Tapos nung ano, nilagay ko na, siguro mga 2 hours, nawala din yung hapdi niya. Nawala. Kasi nga, bago ko matulog ulit ng gabi, pinahiran ko siya ulit. Pero nung umpisa, hinugasan ko muna ng may sabon. Tinanggal ko muna yung manti-mantika nito. And then, pagkatapos nun, nilagyan ko kaagad ng ano, ng soothing gel, yung aloe vera nga yun. So, ayun, hindi na siya ano. Tapos nung pagising ko ng umaga, parang wala mang pakiramdam at saka walang ano, walang gaanong marka na talagang nag-ano siya. May pula lang siya na konti, pero hindi siya umumbok guys. Di dapat sana umumbok to, pero wala. Wala namang ano, wala siyang, di ba dapat nagbabalon yan? Di ba pag ano, napapaso, di ba? Na ano siya, na tag dito, nagiging brown, tapos may lumulobo na mayroong tubig-tubig sa loob. Ito wala guys. So, the best talaga yan. The best talaga yung aloe vera na to. So, pag ano guys, kailangan nyo to, bumili na kayo ng ganito. Lalo na sa mga OFW guys, na lagi nasa kusina, nagpiprito. Ayun, bagay na bagay po sa atin itong mga ka-OFW guys. Yun yung sinasabi ko sa inyo, the best talaga yan. So, ayun, mag-ready na muna ako ng kakainin ko sa sobrang daldal ko, no? <laughs> Kaloka. So, yun, ito lang naman. Ito, alam mo niya naman, ayan. Tsaka tinapay, bumaba lang ako para bumili ako ng tinapay ko. So, ayun, kanina pa nagpainit ng tubig. Oh, sana mainit pa rin. Hindi na ako nagtimpla dun sa isa kong lalagyan kasi nga, para hindi naman nasusobra na yata ako ng kape. Parang kape na lang yung <laughs> maano sa aking katawan. <laughs> Di ba? Kaloka. Ayun. So, ayun nga guys. Nakita nyo naman, pinakita ko sa inyo na, ay, hindi pa pala, hindi ko pa pala na-upload <laughs> yung ano ko, no. Hopefully, normal naman yung x-ray ko kahapon. So, ayun nga. Playback lang tayo, no. Pero, sa susunod ko na rin siguro i-vlog yun yung kung ano yung nangyari sa akin, kung ano, kung makakatawag. Kasi sabi ko, tatawag ako ngayon sa ano, sa Hago, dun sa ano, sa hospital para magpa-appointment ulit for within 2 weeks. Kailangan meron na akong appointment para sa result ng aking x-ray. So yun, kape tayo guys. Grabe, ang sarap. Dati guys, inaano ko, finiflex ko yung may Milo na may ganito. Ngayon hindi na kasi nanghinayang ako kasi medyo mahal yung Milo. So, ayun. Ah, sarap. Nag-stick muna ako dito sa condense at saka kape. Diba? Yung kape, nakita niyo naman yung kape ko, diba? Ay, ang sarap. Grabe, nabuhay na naman ako. <laughs> Buhay na naman yung diwa ko.
Grabe, ang sarap. So, ayun nga, mag-ano ko ng cheese ko. Kasi, favorite ko talaga to guys. Na ano yung ano ko, kung talagang pag nakapag-almusal talaga ako ng may cheese, mga ganun. Basta favorite ko kasi yung cheese guys eh. Favorite ko. Cheese o kaya egg. Yan. Yan almusal ko. Solve na solve na ako. Kahit na hindi mo ko pakainin ng matagal ulit, mga ilang oras. Solve ako dito. So, ayun. Nakakita ko na kung saan mura yung Eden, kung saan mura itong cheese na to. Alam ko na sa DS ako bibili. Dati kasi sa mga store na ano, 17 talaga siya. 17 yung bentahan nila. Kaya sabi ko, kaya hindi naman yung $2, di ba? So, doon na lang ako alam ko na kung saan ako bibili ng mura, di ba? Ganun lang guys yung mga OFW na nagtitipid, di ba? Hindi naman sa sobrang ano, kuripot sa sarili, no? Yung sakto lang ba? Hindi naman yung lamon ang hinahanap ko eh. Basta makapag malamnan lang yung aking tiyan at okay naman yung kinakain ko. So, ayun. Hindi ko na siya ipapainit tong bread ko kasi nga bagong luto siya guys. Ayoko na siyang anuhin. At saka malambot-lambot siya. Sarap. Pag nagpapalaman pa naman ako is ano, talagang hindi ako nakakontento ng ano lang. Basta-basta palaman lang. So, ayun. Gumagastos din talaga ako ng palaman ko guys. Basta gusto ko lang. Ayoko naman laging peanut butter. So, kain mo tayo guys. Ganyan lang palaman ko. Okay na. Masaya na ako dito. Mas makakapagkape, makakapag-tinapay sa umaga. Kape muna tayo dyan guys. Busugin yung sarili niya sa umaga. Ha? Napakalabi. Ito lang. Okay na. Saka, kape. Ang kape ko. Black siya. Meron din ganito na hindi black. Medyo brown. Ito kasi dark brown na to guys eh. Extra forte yung binili ko. Ano yung ano, $33 lang to.
Pero mas mahal yung medyo light, light ng konti. Mas mura, ay mas mahal. Ito mas pinakamura to. $33 lang sa 360. Pero pag sa DS, $32. Parang ganon. Ay, hindi na ako nakabili ng ano doon. So, dito na lang ako banda malapit. Sabi ko, okay lang. Ayun. Ito ganito yung buhay, buhay OFW. So, kung kayo nagugutom, dumiskarte. Diba? Madadamot yung mga amo. Sacrifice nyo muna yung kaperahan. Magtira kayo. Di ba? Magtira kayo. Huwag niyo ipadala lahat yung mga kinikita nyo. Di ba? Sila masasarap ang pagkain nila doon sa Pilipinas. Tayo mga naghihirap dito, sobrang tipid. Hindi naman nila kilala yung amo natin para, ano, di ba? <clears throat> So, yun. Kailangan mag-iwan ng saktong allowance. Hindi naman sakto na may pasobra pang konti. So, yun lang yun. Utak lang gamitin. So, puro ganun. Kasi tayo ang kawawa mga OFW. Kawawa tayo. Diba? So, yun. Magyayakon tayo sa susunod na topic. <laughs> This is MERZ TV Vlog. Don't forget to like and comment. Bye-bye!